Wow! Ang dami! Ano? Alam nyo kasi tapos na ang summer, kaya pinamimigay na nila yung mga pang summer dress, mga summer na damit nila, mga kamare, ganun sila dito. Tingnan nyo, oh, binigay ng nanay ng classmate ni Cassie.
Who is it?
Um, kamare, mga kamare, buksan muna natin yung kaninang dala-dala ko galing school. Ayan, oh, dito tayo mag-unboxing. <laughs> Mag-unpack. Ang daming binigay. Ito, oh. Wait. <laughs> Nakaharang ko kasi ito dito, eh. Ayan. Ito, tingnan natin yung binigay ng kaklase ni Cassie, yung nanay. Look! Kasi, kasi, kasi! Dali, dali, dali! Come! Ah, dali, wag mo kasagay ng cellphone ni Mami, ha? Dali, one, two, three. Dini ka sa likod ko. Dini, dini, sa likod. Dali, sabi mo, one, two, three.
One, two, three, go!
Wow! Ang dami! Ano?
<gasps> I got the green hat though.
Oh, yeah. Ang dala. Ang daming hat na ganito. Binigay. Oh, ang daming hat.
<gasps> A mask. Paw Patrol.
Cle- Cleus, ma'am.
Cleo.
Leo. Put it there. Dali, the hat. Daming hat, guys. Sakto ito pang Pilipinas sa mga bata. Ayan pa, hat.
And Paw Patrol, Mommy.
O, doon ka sa likod ko. <laughs> Hat pa. Daming hat. <laughs> Mga hat sa mga bata. Tapos, ito. Dungarees ang tawag nila dito. Ayan.
What's a dungaree?
Pero sa atin ang tawag ay jumper, diga? Ayan. Tapos, a t-shirt. Tapos, ayan. Ayan pa. Dungarees. Another, dang, another dungarees.
Can I have this mask?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Batman Paw Patrol.
Tapos, rainbow t-shirt. Mm-hmm.
Toby Paw Patrol.
Okay. Tapos, rainbow, ito, skirt.
Paw Patrol, Paw Patrol. On my right is Paw.
Ay, hindi. Ay, hindi. Ano pala to? Blouse.
I said I'm Paw Patrol.
Short. Alam nyo kasi tapos na ang summer. Kaya, pinamimigay na nila yung mga pang summer dress, mga summer na damit nila. Mga kamare, ganun sila dito. Kapag tapos na ang summer, yan, ibigay na nila. Ayan, oh. Ayan, dress. Sinuot lang nila ito ng saglit lang. As in summer lang. Oh, yan, short. Kagaya ng short na ito, may kapartner yan dito, yung rainbow. Tapos, ito pa. Tapos na kasi guys ang summer, hindi na nila yan susuotin next year kasi syempre nalakihan na yun ng anak nila. Ayan, mga ganyan. Ito pa.
I'm Spy. I'm Paw Patrol.
Mm. Kaya, madaming mga blouse.
Why does she have mask?
Tapos, meron ganito, oh. Ang ganda.
I I want some, but they're too big.
Malaki ang paa niya. Malaki ba yun si Cleo?
Yeah, she's taller than me.
Mm-hmm. Ayan. <coughs> I haven't seen her. Tapos ito, yan, short. Mga short. Tapos na kasi ang ganito pag summer. Mm. Ayan, oh, di ba?
Bigger, bigger, bigger.
Tapos, ayan ang nakuha. Ayun pa, kung ano mo yun yung short. Dali, ipakita ko. Yung ipang, isa pang short. Oh. Ay, skirt! Can I show them?
But no skirt.
Dali na! It is a skirt. Ah, you want it?
No.
Ayan, oh, ang laki.
Actually, don't want it.
Malaki siya.
I like this kind of hair.
Okay. Oh. Ayan, so ayan muna yung mga tinapon ng summer.
Hello.
Mga hat. Okay, nagpalit na kasi ng season. Ganun po pag dito sa England, pag nagpapalit na ng season, tinatapon na nila yung mga <coughs> damit nila ng summer.
Structure different.
Pa, dahil hindi na yun magkakasya sa mga anak nila sa next year. Kasi yung winter is six months. So, ganun po kaya tinatapon.